Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jason De Guzman at shoutout kay Raymond Canonoy.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Napakalakas at malakas nitong sampal na umalingawngaw pa sa buong eskinita sa likod. Nabigla ang kakaibang kagandahan, at nabigla rin ang lahat sa pamilya ng Cao maliban kay Cao Soy. Sa totoo lang, medyo nabigla din si Cao Soy. Bagamat ang mga salita ni Joyong ngayon ay talagang nagpapalam kay Cao Tian sa ilang mga aspeto na hindi kayang masaktan ng binata sa kanyang harapan, malamang na hindi niya inaasahan na si Joyong ay magiging ganoon kadesidido na hindi siya masaktan. Tiyuhin niya si Joyong kaya natural lang naturuan niya ng leksyon ang kanyang pamangkin. Gayunpaman, ito ay theoretical lamang, dahil sa aktwal na mga sitwasyon, kadalasan ay hindi maginhawa para sa mga magulang na hindi tao na turuan ang iba. Dahil madaling magchismisan ang iba, at mas madali din silang punahin ng mga magulang ng ibang tao, at maaaring hindi makinig ang mga nakababatang henerasyon. Total hindi naman ako tinamaan ng parents ko, so what qualifications do you have to hit me? Maaari mong saktan ang sino man pabalik. Sa makatuwid, ang sitwasyong ito ay talagang bihira sa katotohanan. Sa mga mayayamang pamilya, dahil kailangan mong bigyang pansin ang mas maraming bagay at mas maraming bagay ang kasangkot, sa pangkalahatan, mas mahirap gawin ang mga bagay na ito. Ngunit ginawa ito ni Joyong, na nangangahulugan din na ang kabigatan ng bagay ay maaaring mas seryoso kaysa sa kanyang naisip. Kontento ka na ba? Malamig na tiningnan ni Joyong si Cao Tian. Hindi banggitin ang anak ni Cao Soy, ngayon ay sariling anak ni Joyong, at kailan may hindi siya magpapakita ng awa. Nagtanghal at nagpakita si Han Sanchen sa kanyang harapan, kaya natural, oras na para ipahayag ni Joyong ang kanyang saloobin. Sa makatuwid, si Joyong ay hindi nagpakita ng awa sa oras na ito, at ang kanyang mukha ay napakalamig na nakakatakot na tingnan siya. Hinawakan ni Cao Tian ang kanyang mukha sa hindi makapaniwala, at ang mga ngipin sa kanyang bibig ay nahalo sa dugo at patuloy na nagpapasigla sa kanya. Tito, binabatukan mo ba ako? Hindi makapaniwalang tumingin si Cao Tian kay Joyong. So paano kung sinaktan kita? Nahirapan si Cao Tian na tanggapin ang katotohanan at tumingin kay Joyong at pagkatapos ay kay Cao Soy.
Kayong dalawang matanda ay talagang dumating upang talunin ako para sa isang tagalabas ngayon. Bumantong hininga si Cao Soy, Tianer, umatras ka at huminto ka sa pagsasalita, binubugbog ka ng iyong tiyuhin para sa iyong ikabubuti. Matagal nang spoiled si Cao Tian, at ngayon ay nagalit na naman, nang marinig niya ang sinabi ni Cao Soy ay lalo siyang nagalit. Cao Soy, shut up, what the hell do you mean by this? Ibig sabihin balang araw papatayin mo ako ng kutsilyo para lang sa ikabubuti ko. Tianer, ito ang tatay mo, paano ka nakakapagsalita ng ganito? Mabilis na nagpayo ang ikatlong tiyuhin ng pamilyang Cao. Mahal niya ang nag-iisang anak ng pamilyang Cao, ngunit si Cao Sui na rin ang pinuno ng pamilyang Cao. Pangatlong tiyuhin, wala akong ganyang ama, anong klaseng ama ito? Tinutulungan niya akong i-bully ng mga outsiders, tinuturing ba siyang ama? Halatang anak niya ang nainsulto, pero binubugbog niya dito ang anak niya, napakabuting ama niya. Nakaramdam ng hinanakit si Cao Tian, kakaiba ang pananaw niya sa buhay, nabuhay siya sa sarili niyang mundo at walang pakialam kung tama o mali ang iba. Lagi siyang tama laban sa sarili niya kaya kapag sinampal siya ng kanyang mga magulang ay puro galit ang nasa isip niya na sinampal siya ng sarili niyang mga tao. Ang pangatlong tiyuhin ng pamilyang Cao ay walang magawa at tumingin kay Cao Soy, "Kuya, anak mo naman ito kung tutuusin, magsabi ka lang ng ilang salita." Malamig ang mga mata ni Cao Soy, at talagang gusto niyang sampalan ang bastard na ito. Hanggang mamatay. Halatang halata na si Joyong pero nanggugulo pa rin dito. But then again, anak niya naman siya, kaya paano niya ito papansinin? Tianer, huwag kang katawa-tawa, kung mahilig ka sa mga beauties, magpapadala si Dad ng matchmaker para pakasalan ka mamaya, kung hindi gumana ang isa, then two, if two doesn't work, then three, anyway, until you satisfied, okay. Panipi, ibinaba ni Kausoy ang ugali at sinubukang suyuan ang anak na huwag gumawa ng gulo sa ganoong sitwasyon. Tumango din si Joyong, sa totoo lang, excuse lang ang tinatawag na kasal, paanong ang isang binata mula sa isang mayamang pamilya na tulad nila ay makapag-asawa ng ganoon. Sa isang tiyak na lawak, ito ay nagsasabi kay Cao Tian na humanap ng iba pang kagandahan para sa kanya ng pribado. Buti na lang mas maganda sa stage. Tianer, your father is right, let's just settle the matter like this, si tita na ang mag-aayos sa'yo pagdating ng panahon. Walang sinabi si Cao Tian at sinulyapan ang dalawang tao, tila tumahimik na sa wakas ang sitwasyon. Ngunit sa sumunod na segundo, biglang sumabog si Cao Tian. Screw you, stop doing this with me, do you treat me like a 3-year-old? You want me to go back? Yes, on one condition.
Ngayon, bugbugin mo hanggang kamatayan ang bastard na ito, at pagkatapos ay magiging akin ang dalawang babaeng ito, kung hindi, walang paraan. Matagal nang nakasanayan ang Cao Tian sa hangin, hindi lang siya nabugbog sa hangin ngayon, halos maisip ang galit niya. Galit na galit si Cao Soy at akmang kikilos, ngunit pinigilan ni Joyong. Then what if I say no? Malamig na sabi ni Joyong. No, then from now on, wag mo na akong kilalanin na pamangkin mo, at tatay niya, wag mo na akong kilalanin na anak mo. Nang marinig ito ng ikatlong tiyuhin ng pamilya Cao, ito ay kakilakilabot. Ang pamilya ng Cao ay isang solong panla, kung hindi natin ito kikilalanan, ang pamilya ng Cao ay mawawala na. Brother, just say a few soft words, or try to deal with that kid in a symbolic way, do you really want to cause the whole family to die? At ikaw, Kuya Joe, para sa kapakanan ng iyong anak, ikaw, huwag mong gawin ito. Nasnap, itinaas ni Cao Soy ang kamay at sinampal sa mukha ang ikatlong tiyuhin ng pamilyang Cao. Ang mga magulang ng aming apat na magkakapatid na Cao ay maagang namatay, bilang panganay na kapatid, ako ang nag-iisang nagpalaki sa inyong tatlong magkakapatid, kahit gaano pa karaming hirap ang inyong dinanas o kahit gaano karaming hinaing ang inyong dinanas, hindi ako umimik. I have worked hard over the years to make the Cao family what it is now. Inalagaan ko rin kayong tatlong magkakapatid, pero hindi ibig sabihin na wala akong bottom line. Halos maging lawless na ang traidor na ito, at tinutulungan mo pa siya ng walang kabuluhan, pangatlong anak, binaygo mo talaga ako. Ang pangatlong anak ng Cao pamilya ay binugbog at hindi nang ahas magsalita. Oo, alam niya na hindi madali para sa kanyang panganay na kapatid na palakihin sila, at alam din niya na mas mahirap para sa kanyang panganay na kapatid na itatag ang kasalukuyang negosyo ng pamilya Cao. Kaya naman, bilang isang nakababatang kapatid, wala siyang ginawa kundi subukan ang lahat na maging mabait sa anak ng kanyang panganay na kapatid. Si Cao Tian ay laging tumutugon sa kanyang mga kahilingan, kahit na may mga pagkakataong ayaw pumayag ni Cao Soy, tahimik na tutulungan ni Cao Tian ang kanyang pamangkin na gawin ito. Pero hindi ko akalain na ganito pala ang sasabihin ng panganay na kapatid ngayon. Gayunpaman, pagkatapos pag-isipan ito ng mabuti, tila kailangan kong aminin na ang sinabi ni Kuya ay may katuturan. Dapat asahan niya na balang araw masusumbat siya ng ganito, pero nagsasamantala lang siya. Ngayong nasabi na ang lahat, may mga bagay na mas nakakahiya. Third tito, tignan mo, baliw, baliw, bugbugin ka man niya. Pangatlo tito, tingnan natin, huwag ka nang magsalita tungkol dito, matanda na siya at mahiyain, kusa na lang tayo.
Nang matapos siyang magsalita, pinangunahan ni Cao Tian ang 19 na gwardya sa pagsalakay. Nanlamig ang mukha ni Joyong, at biglang sumigaw sa dalawang tagasunod sa kanyang likuran, "Kayong dalawa, makinig kayong mabuti sa akin, kung may manggahas na muling kumilos, kahit na ang kanyang apelyido ay Cao o Joe, papatayin namin siya ng walang awa." Oo, ano, si Cao Tian, nagalit pa rin at handang kumilos, ay natigilan sandali. Tito, talagang may gustong gawin sa akin si Tito. Uncle, we are a family. I don't believe you would kill your nephew for an outsider, sabi pabalik ni Cao Tian. Malamig ang tingin ni Joyong, kung hindi ka naniniwala, subukan mo lang. Mabuti, naniniwala si Cao Tian na tiyak na nagsasalita lang ang kanyang tiyuhin at ang layunin ay takutin siya. Total magkamag-anak naman silang lahat kaya paano siya mapapatay ng tito ko. Tumalikod si Cao Tian at sumugod patungo sa Han Sanchen. Halos sabay na biglang lumipad ang dalawa sa mga tagasunod ni Joyong at Hamarang sa daan ni Cao Tian bago pa siya makapag-react. Master, wag mo na kaming pahirapan, ang dalawang tagasunod ay naglabas na ng kanilang mga espada at nagbabala. Kayong dalawang bitch, kung mayroon kayong lakas ng loob, subukan mong hawakan ako at umalis dito. Dirdiretsong tinulak ni Cao Tian ang dalawa palayo at muling pumunta sa Han Sanchen. Napatingin ang dalawang tagasunod kay Joyong, halatang gustong maghintay sa kanyang huling kumpirmasyon. Tahimik ding tumingin si Cao Soy kay Joyong, gusto niyang malaman kung ano ang ugali ni Joyong. Posible ba talagang magawa niya ito? Malamig na bumantong hininga si Joyong, sa kamarahang itinaas ang kamay at bahagyang hinawakan ang leeg, gumawa ng singing gesture. Biglang nabigla si Cao Soy, kung ang paghampas kay Cao Tian ay nakapagpaisip na sa kanya na ito ay medyo lampas sa linya, kung gayon ay direktang papatayin siya ni Joyong sa oras na ito, na hindi niya inaasahan. Pero anong masasabi niya? Kakaiba, parang masisisi lang si Cao Tian sa pagiging masyadong lawless. Sa pag-iisip nito, kinailangan ni Cao Soy na iikot ang ulo sa isang tabi kahit gaano pa siya kabigat na sumuko. Ang dalawang tagasunod ay tumanggap ng tango ng pagsang-ayon ni Joyong at hindi nang ahas na maging malabo man lang. Sa sumunod na segundo ay diretso nilang itinaas ang kanilang mga kamay at ibinato ang kanilang mga espada kay Cao Tian. Puff puff puff. Bagamat nagtama ang dalawang espada, bagamat hindi nila tinamaan ang nakamamatay na bahagi ni Cao Tian, ay sabay nilang pinutol ng dalawa ang hita ni Cao Tian na may napakaliit na pagkakaintindi. Nanlambot agad ang mga paa ni Cao Tian at napaluhod siya. Patuloy na umaagos ang dugo sa sugat at nabasa ang mga binti ng pantalon.
Bago pa makapag-react si Cao Tian, dalawang espada na ang nakalagay sa leeg niya. Alang-alang sa pinuno ng pamilya ng Cao ay medyo nakatagilid ang espada natin, ngunit kung matigas pa rin ang ulo mo, huwag mo kaming sisihin sa pagiging masungit. Ang kutsilyo ay hiniwa sa laman, gaano man katanga at walang ingat si Cao Tian, siguradong alam niya kung gaano ito kalakas. Biglang naglaho ang kay-abangan niya, at lumuhad na lang siya doon ng walang lakas ng loob na gumalaw. Cao Soy, duwag ka ba? Tinadtad na ang anak mo, anong ginagawa mo sa pagkataranta? Iligtas mo ako, iligtas mo ako, balisa si Cao Tianji. Alam lang ng mga katulad niya ang ibig sabihin ng matakot kapag may nilagay na kutsilyo sa leeg. Kung hindi, habang buhay na lang siyang mayabang. Alam mo ba kung gaano ka katikat ngayon? Bagamat nakaramdam ng pagkabalisa si Cao Soy, kailangan pa rin niyang panatilihing malamig ang kanyang bibig sa oras na ito. Stop talking nonsense, come and save me, bilis, nag-aalalang sigaw ni Cao Tian. Bahagyang nagalit si Cao Soy, ang taksil na anak na ito ay mayabang pa rin kahit malapit na siyang mamatay, huwag mo siyang pakakawalan, matandang Joe, kaya mong gawin ang lahat ng gusto mo sa kanya, patayin mo siya o sirain, hinding-hindi lalaban ang aming pamilyang Cao kay Joe dahil sa taksil na anak na ito. Walang hindi pagkakaunawaan sa bahay. Ang ikatlong tiyuhin ng pamilyang Cao ay nagmamadaling sinabi, kapatid. Siya ay walang pag-asa, mas mabuti kung mamatay na siya, simula ngayon, ibibigay ko na ang Cao family sa isang tindera na dalubhasa sa negosyo, hindi na kailangang magtrabaho ang mga inapo ng pamilyang Cao, mas mabuti pang magkaroon ng pera para sa pagreretiro kaysa ibigay ang negosyo ng pamilyang Cao sa gayong taksil. Sa panahong ito, hindi pa rin nagsisi si Cao Tian, at talagang nagalit si Cao Soy. Kahit gaano ko paprotektahan ang aking anak, mayroon pa rin akong tiyak na antas ng pagpipigil. Hindi tulad niya, walang batas at mayabang. Ang ikatlong tiyuhin ng pamilyang Cao ay gustong magsalita ng mga salita ni Joe, kaysa iwan ang pundasyon para sirain ng ganyang bastos, mas mabuting hayaan ang mga dalubhasang tao ang mag-asikaso nito. Anyway, ang mga tao sa ating henerasyon ay may sapat na pera na panggastos, kung saan pupunta ang pamilya sa hinaharap, gaano ito kahalaga. Kung siya ay isang anak na anak at isang matinong tao, walang masamang ipaubaya ito sa kanya, kung siya ay isang mapanghimagsik na anak, ang pagdadala nito sa kabaong ay hindi maaaring maging kapahamakan sa mga ninuno. Tumango si Cao Soy, tama, kung ipaubaya mo ito sa gayong tao, magdudulot lamang ito ng kaguluhan sa aking pamilyang Cao sa hinaharap, at maaaring hindi ko na mahaharap ang aking mga ninuno, bagaman maaaring may kahihiyan sa pagdadala sa kabaong, ngunit mas mabuti kaysa rito.
Makinig ka sa akin, walang sino man ang pinahihintulutang makiusap para sa taksil na ito, kung hindi, automatiko kang makakaalis sa pamilya ng Cao. Sa isang salita, ang lahat ng mga bantay ng pamilya Cao ay hindi nang ahas magsalita, at maging ang ikatlong tiyuhin ng pamilya ng Cao ay direktang tumigil sa pagsasalita. Ang ulo ng pamilya ay may kapalaran, at mahirap itong suwayan, ngayong sinusuportahan siya ni Joyong, sinong maglalakas loob na magkamali. Nataranta si Cao Tian, hindi niya talaga inaasahan na uunlad ang mga bagay hanggang sa puntong ito, nagmamadali siyang tumalikod, "Dad, mali ako, huwag mo akong pansinin, ako lang ang lalaki sa pamilya ng Cao, ikaw, ikaw. Huwag mo akong kausapin, hindi mo ako tatay, at hindi ko kayang maging Panginoon mo." Inilayo ni Cao Soy ang mukha. Halatang hindi siya ang pinakamagaling sa eksena, walang kwenta ang pagpapatawad niya, pero depende sa ugali ni Joyong. "Uncle, I was wrong, I was wrong, bigyan mo lang ako ng pagkakataong magbago muli ang isip ko." Napatingin si Cao Tian kay Joyong nang may pananabik. Malamig na ngumiti si Joyong, "Ngayon alam mo na mali ka. Kabaitan. I'm sorry, late na," walang awang tumanggi si Joyong, "I gave you so many opportunities before but you didn't cherish them, now you know. Anong ginagawa mo kanina? Cao Tian, hindi ito ang sinabi sa iyo ng tiyuhin ko. Napakalaki at puno ng kababalaghan ang mundong ito, kaya dapat lagi mong unawain ang katotohanan na may mga tao sa labas ng mundo, at may langit sa labas ng mundo. Alisin mo ang iyong hitsura ng asong playboy, maging down to earth, at maging mababang loob na tao, doon ka lang magkakaroon ng kinabukasan. Oo, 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 tito, alam ko, tiyak na. Babaguhin ko ito sa hinaharap." Tumango si Cao Tian na parang tanga, "It doesn't matter what I said, kung gusto mong mapatawad, go and beg Mr. Su," malamig na sabi ni Joyong. "Mr. Su." Pagkarinig nito, biglang tumalikod si Cao Soy at tumingin kay Han Sanchen, "Old Joe, itong si Mr. Su, dapat, siya kaya ang Mr. Su na nagbenta sa'yo ng magical powers."
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!